So yun, good morning mga boss. Kauwi lang natin galing sa delivery. Kaya lang, may napansin ako sa daan. Alam niyo kung bakit? Di ba ang okasyon ngayon is barangay election? Kaya lang, tataka ako bakit yung mga nakikita kong tarpaulin sa daan eh, hindi pang barangay election, pang beauty contest. Ang gaganda ng mga kandidato! Gusto niyo makita? O eto.
I'm a kabukera, I'm a kabukera, I'm a kabukera.
O ano, nabitin ka no? Ang gaganda, di ba? O marami pa yan, ito pa.
Lalakad na ala beauty queen, aura ko'y will make you scream. Ganda kong nagniningning, lalo kang mapapatingin. Di ko na kailangan na magpaganda, dating ko palang panalo na. Di ko need ng filter sa camera, naturang ganda ay bandera. Di ko kailangang sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a kabukera, ganda ko'y irarapa, di magpapatinag sa sasabihin ng iba. I'm a kabukera, umaapaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat na iba. Sa tuwing ako'y napaparaan, rinig na rinig ang bulungan na ako'y di kagandahan, ngunit ako'y lang pakialam. Di ko na kailangan na mapaganda, dating ko palang panalo na. Di ko need ang payo ng iba para ibandera aking ganda. Di ko kailangang sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking
So yun mga boss, para sa mga kumakandidato sa ngayon, good luck sa inyong lahat. Sana manalo kayo. At sana sa ginawa nyong kampanya eh hindi kayo nagsiraan. Dapat gumawa kayo ng tama at mabuti sa kapwa nyo kandidato. Okay? Good luck sa inyo. Sana manalo kayo.